Oo.
Mm.
Oh, nagulat ka pa ba dun, Sec?
Hindi.
Oh, hindi na.
Mm. Hindi ako nagugulat.
Will it help him? Will it help him?
Eh, sa Pilipinas naman, yung pagpapalit ng political parties o yung pagpapalit ng political principles ay parang pagpapalit lang ng sumbrero.
Oo.
Oo.
'Di ba?
<laughs>
Oo. Ako hindi ako nagpapalit ng sumbrero.
Hmm.
'No?
<laughs> Well, do you think, Sec, it will help Francis Tolentino increase his chances?
Isa lang.
Well, mas lalaki yung chance niya kaysa sa PDP-Laban siya.
Hmm.
Mhm.
Pero puwede ring may backlash 'yan.
Hmm.
Hmm.
Dahil galing ka sa dilaw, pumunta ka sa Duterte, pumunta ka sa Marcos, 'no, tapos ngayon so puwede ring meron din ma-antagonize na mga botante, parang kay Imee.
Hmm. Mm. 'Yan.
Hmm.
Mhm.
Si Imee bumababa sa ratings, bakit?
Hmm.
Eh, banat siya ng banat sa kapatid niya, banat siya ng banat sa gobyerno, tapos gusto niya sumama sa administration slate.
Mm.
Oo.
'No, tapos, eh, sasabihin niya hindi niya iiwanan si Sara.
Mm.
'Di ba?
Mhm.
Tapos, eh, ngayon yung kanyang partido Nacionalista nagne-negotiate na isama siya.
Hmm.
Eh, ano ka ba? Saan ka ba?
Mm.
'Di ba?
Saan ba? Anong nangyari ate?
Oo. So 'yan yung mga problema sa mga ganyang klaseng mga halimbawa, 'no?
Te! Sabi niya, "Te."
Mm.
Eh, yung bali.
Linawin mo lang.